Wait lang, hindi nag-record. Trust. One, two, three, go.
Basilio, ano ginagawa mo dito? Alang-alang sa Diyos, Isagani, umalis na tayo dito! Hindi! Iba na siya bukas! Hindi na tulad ng dati! Wait lang, hindi ko na alam yung line. Basilio, ano ginagawa mo dito? Isagani, alang-alang sa Diyos, umalis na tayo dito! Hindi! Iba na siya bukas! Bumamatay ka! God!
Ginoo, anong maaari kong itulong sa inyo? Ulit. Labing tatlong taon na ang nakalipas, Ginoo, nang ako'y hinandugan mo ng tulong. Yun na yun, last word ko. Tatlong taon ang nakalipas, Ginoo, nang ako'y hinandugan mo ng tulong.
At sino ako sa tingin mo?
Inakala ng lahat na patay ka na maliban sa akin.
Basilio. Mga walang mat...
Wait lang!
Uy, baka may
Uy, game! Pag-akyat ko na
Wait lang, cut!
Wait lang, mukhang may dusi yung buhok.
Okay lang, game na.
Dapat nakatingala, Nudge! Katulad kanina talaga.
One. Uy, nakikita yung pamaypay. Game na. One, two, three, go. Kita pa rin, princess. Atras ka unti. Go! Kita talaga eh.
Ano ba yun?
Wait lang.
Sama ko! Pwede ko nito? Sama ko! Tayo. Huwag mo kami lahat. Dapat may black eyeliner ka para makita yung black.
Ano to, ipapatak lang? Wow, sarap! Diyan ka lang, Granny. Kasi magsasalita na ako, nandyan ka pa rin.
Oo.
Ah, okay.
Game na ulit.
Natawa ko dun sa lampara. O M G.
Ang liit eh, no? Sa ilalim ng
Wait lang. Game na. One.
Ano pong plano niyo, Ginoong Simon? Ito. Itong lamparang ito ang ireregalo ko sa kasal ni Juanita at Paulita. Juanita at Paulita.
Ang pangit ng lampara eh, no? Halata-halata ano.
At itong espesyal na lampara ang ireregalo ko sa kasal ni Juanito at Paulita. Ang ye- Bleh!
Naiihi na ako!
Nagmamagic si Simon. I'm not sure.
Oh, game na.
Itong espesyal na lampara na ito ang ireregalo ko sa kasal ni Juanito at Paulita. Iyang espesyal na... Ulit.
Dumila na naman siya.
Iyang...
Anong nangyari sa'yo? Nahilo ka ba? Ha? Diyos ko.
Ko,
Anong nangyari sa'yo?
Pad.
Nahilo ka ba?
Padre, ako, ako ang may kasalanan ng lahat.
Nakikita ko si Junior!
Akala kasi
Tuloy. Simon? Anong nangyari sa'yo?
Padre. Ako ang may pakana ng lahat. <laughs> Yan eh! Yung laptop ko binagsak mo! Oo nga eh! So, tagalin mo muna yung laptop.
Ay, nandito na naman sila.
Tagalin mo muna. Huwag kayo dito, please! I'm so sorry, Lola.
Ano yung sinasabi mo sa akin? May sinasabi ka pa sa akin eh.
O, game na, game na. Ah, hindi! Dito mo na lang yan kunin. Sige.
Dito, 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 para madali.
Bibilisan mo lang yung pagkuha, ah. Bilisan mo lang yung pagkuha.
Game, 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 game.
Doon ka sa labas. Bibidyo ko muna si Doctor na nagbabasa.
Huwag niyo akong tatawanan.
Um. One, two, three, action ka, Doctor. Ano, ano, ano?
Kaya pala ang tagal nila yung pumasok.
Okay.
Mga paraile na mismo nagsabi ah. Makaraig! Basilio!
Hala, layo mo ako sa sila. Hala, layo mo ako sa sila. Hala, layo mo ako sa sila. Hala, layo mo ako sa sila.
Jim Beams.